Ngayon, magta-try naman tayo ng ibang diskarte which is yung face paint natin. Magagamit naman natin yung talent natin sa pagdodrawing. And andito ngayon tayo sa Gentry Bacau. And yun, try naman natin yung ibang diskarte. Ito yung ginagawa ko sa mga tuwing birthday parties and andito tayo sa McDonald's. Day off muna tayo magbenta ng ice candy and magbenta ng masubi. Try naman tayo. Hindi na tayo pang benta ng ice candy, hindi rin tayo pantugtog ng gitara sa tuwing event. May face paint naman tayo ngayon. Let's go! Yo, what's up agents? Time check, nine forty-nine and Sabado ngayon, Saturday, September six, twenty twenty-five. Ngayon may pupuntahan tayo at may iba tayong racket. Magpe-face paint tayo dun sa, Das, sa Cavite, Bacau, sa Gentry. And yun, kita kits. Ayan yung mga makukulit na bata sa atin. And yun, samahan niyo ako para sa araw na to. Time check, ten oh five. And ngayon papunta tayo ng Gentry Bacau dahil may face paint tayo. Hindi na tayo nakapag-video kanina, gawa ng kailangan natin magmadali. And yun, kita kits, sasakay nga tayo ng S M muna Bacoor, S M pa Bacoor, tapos yun na lang, update na lang. Sasakay na tayo ng Area C, pa S M Bacoor. Video na naman, oh. Let's go. Nakaka-bad trip talaga yung traffic dito eh, oh. Kaya babayin na natin to, man. Sakay na lang tayo mamaya. Tapos update na lang tayo mamaya ulit. Face paint, let's go! Panoorin nyo kung paano mag-face paint. Time check, eleven oh nine. And ngayon, sasakay tayo ng baby bus para makapunta tayo sa destinasyon natin sa Cavite City, papunta kila ate dahil andun yung mga gamit natin pang face painting. Maghahanap tayo dito ng Cavite City. And may gusto lang ako sabihin sa inyo, agents. Huwag tayo dito, baka masagasaan tayo dito. Dapat kailangan ligtas pa rin. And kaya minsan nagiging bitter yung mga tao dahil hindi nila na-appreciate kung anong meron sila ngayon. Aray, puti yung Naic, Tanza. Ito, Cavite City, oh. Cavite City. Let's go. Hanap tayo ng magandang spot. Siguro dito na. And yun, tuloy tayo dun sa sinasabi ko kanina. Minsan nagiging bitter yung mga tao dahil hindi nila na-appreciate kung anong meron sila sa ngayon. Tinitingnan kasi nila yung, yung panalo ng iba. Kaya hindi sila makapokus sa sarili nila, linya. Bagkus naiinggit sila. Mag-focus kayo sa linya nyo kung anong meron kayo. Dahil dun nyo ma-appreciate kung anong meron kayo sa ngayon. Katulad sa post ko, uh, always be grateful. Yun lang, agents.
Yo, what's up, agents? Ngayon, nandito na tayo sa Cavite City. And halos tatlong, ah, tatlong araw, tatlong oras din yung biyahe natin. Mamaya, sana tayo sa Gentry, Bacao, sa McDonald's, doon tayo mag-face paint. Yun. Food trip muna tayo. Tapos mamaya, sisimba tayo. Hindi nyo lang alam, sisimba tayo. Dapat always pray kung saan man kayo pupunta. Magpasalamat ko kayo kung anong meron kayo sa ngayon. Ano lang po yan? Documentary. Pa? Pag-asa? Isang beses pa lang ako nakakabenta dun sa Pag-asa. Baka mawala pa doon sa headphone, mahirap na. Dito tayo nawala ng iPhone eleven eh. Hindi na natin palamig si nanay. Tapos mamaya, simba muna tayo. Yo. Na, na kami sa lugar na to. Dito ako nag-aaral dati oh, sa Manuel Rojas. Ano yun? Grade one and grade two lang tinapos ko dyan dahil nga lumipat kami sa Dasma, two thousand twelve yun. And gusto ko lang sabihin na pasalamat kayo palagi. Kakatapos lang natin magsimba. Ayan oh. Papakita ko sa inyo paano kaganda yung simbahan dito. Ayan oh. Pasalamat kayo kung ano kayong meron ngayon. Blessing na natatanggap sa araw-araw at nabubuhay kayo pa rin hanggang sa oras na to. Kung sino man makapanood. Yun, gano'n lang ginagawa ko bago matulog, bago kumain, bago umalis ng bahay, bago magbenta. Gano'n lang ginagawa ko. And update na lang tayo, ano, agents? Update na lang ako sa inyo mamaya dahil mamaya magpapahinga at mag-aasikaso pa ako. Malapit-lapit na rin tayo. Ito, nakakamiss oh. Ang dami ng magagandang dito, gusali ng ano. Oh. Dati may, ito, ito, ito yung court, ito yung court. Yan, yan, yan. Eh, yung court mismo. Tapos dati may ano dyan, may igiban. Ba- pagpasok na pagpasok pa lang namin, kukuhanin agad namin yung timba para mag-igib, tapos maghugas ng mga yung pang-soup, yung mga tig-tres, naalala ko dati. Yan. Tapos diyan kami nag, ano, twenty-one. Alam mo, A B C D pa nga tawag dun eh. Yun lang, nakakamiss lang. Tapos diyan may tulay. Dito kami mismo nakatira dati. Yan, sa may poste na yan. Ang dami nang pinagbago dito sa Kalye Marino. Shoutout nga pala sa mga tropang Kalye Marino dito. Kasi umorder ng gatong, you know, kahit na ulan may swag pa rin. Kasi yellow basket natin to. Nasa ano, TikTok shop natin. Check nyo lang. And marami akong mga binibenta doon. Ayun oh. Ah, nakakahingal. Nilakad ko lang yan hanggang dun. Sa ano, sa palengke hanggang dito.
Hmm, gusto ko lang lakarin. Hindi lang sa gusto kong magpasikat, gusto ko rin mapagod. Ah, nangga lapidaryo tayo. Shoutout sa mga tropa dyan. Mga tropang naudlot. Dahil hindi na nagkita at nagkasama. Ah, dati. Ano yan, dagat yan sa likod. Dagat kasi ito sa amin eh. Minsan naba dito pag sobrang lakas ng ulan. Ah, dito kami nalusot. Ang daming ano dyan. Ang daming talangka, tahong, isda, mermaid, syokoy. Ba't ibang klase makikita mong ano dun, endangered species. Ah, pagod yun lang, agents. At bigta lang ako mamaya. Yo, what's up? Time check, three fifty-three. Ngayon, sibat na tayo para puntahan yung destination natin. Ah, uh, Gentry Bacao McDonald's. Dun yung gaganapin yung event. Hindi lang tayo pang tugtog, hindi lang tayo pambenta ng ice candy, pang paint din tayo, nagdo-drawing din tayo. And sa mga birthday, makikita nyo kung paano yung gagawin ko. Panoorin nyo ako. Na kumain. Tapos na rin tayo kumain, magpahinga, manood ng T V, maligo. And yun na lang, ito na lang. Ingat! Ay, mamamatay tayo dyan. Baka na tayo, guys. Ay, ba tawag doon? S M Bacoor. Sakay tayo ng baby bus, tapos baba tayo doon sa crossing. Let's go, let's go. Sakay na tayo ng tricycle. Punta na tayo doon sa Gen Bacao. And yun, update lang. Sasakay lang tayo ng tricycle. Hindi ba masira itong pang-video natin. Shoutout sa mga taga dito. Taga Noveleta. McDonald's Bacao. Hanapin na lang natin si Ma'am Angeli. Thank you kay Ma'am Angeli. Hanapin na lang natin siya. Yo, what's up? Time check. Uh, five fifty-six agents. Ngayon, magta-try naman tayo ng ibang diskarte which is yung face paint natin. Magagamit naman natin yung talent natin sa pagdodrawing. And andito ngayon tayo sa Gentry Bacao. And yun. Try naman natin yung ibang diskarte. Ito yung ginagawa ko sa mga tuwing birthday parties. And andito tayo sa McDonald's. Yan. Yun lang. Let's go. Huwag muna, day off muna tayo magbenta ng ice candy and magbenta ng masubi. Try naman tayo. Hindi na tayo pang benta ng ice candy. Hindi rin tayo pantugtog ng gitara sa tuwing event. May face paint naman tayo ngayon. Let's go.
Normal days pag may face paint tayo. Pak, sarap. Eh no, unlimited oh. Mhm. Uh-huh. Let's go. Natapos na tayo dito dahil two hours lang tayo dito eh. Kami na namang nakapila sa atin para magpa-picture. Ay nako naman. Teka. Kanina pa to sila eh. Pero siguro, di pa naman. Hintayin ko na lang siguro mapuno yan. Yo, what's up? Time check. eight fifty. Ngayon, pauwi na tayo ng Dasma at nandito na ngayon tayo sa S M Bacoor. Tapos na tayo mag-face paint ng dalawang oras dito sa Gentry, sa Bacau, dito sa McDonald's. Eh, ang daming nakatingin sa atin na naman dito. Feeling ko artista talaga ako pag may tumitingin sa akin. Hindi ko alam kung bakit ganun yung, yung script, bakit ganun yung tema. Masama ng tingin nila. Eh, nakasakay tayo ng Area C, papuntang Dasma. Nakapagod. Ayun lang. Makapanood yun. Let's go. No oras na. nine oh two. Nahiya na ako mag-video dito. Ang daming tao. Ano? Pauwi na tayo. Yo, what's up? Time check. nine fifty. Nakauwi, nakauwi na rin tayo sa ating bansa. Dito na tayo sa Area F, Dasma, Fatima Dos. Tapos na tayo mag-face paint and salamat, salamat. Maraming salamat kay ma'am na kumuha sa atin sa face paint. And yun. Pahinga na. Mas nakakapagod pa yung biyahe kaysa sa face paint natin eh. Putek na yun eh. Doon ako lalo lang napagod sa biyahe. Face paint ko, dalawang oras lang yung biyahe, apat na oras, di ba? Sayang, eh. Wala kasi, layo kasi nung pinagkukuhanan natin na ano eh, na gamit eh. Doon pa kasi sa mismo sa Cavite City. Eh, taga Dasma pa tayo. Eh, wala naman tayo magagawa. Ayun na lang, salamat sa mga nanood ngayon. Sipag lang, bomba lang. Uwi na tayo. Thank you, thank you, thank you very much. Let's go.